Ang ganda ng hanging bridge nila rito guys, oh. Ayun, oh. Yung mga tao rito, mano-mano. Mano-manong binubuhat ang semento. Oh, tignan nyo guys, ang ganda. Yan guys yung dam nila. Oh, ayun, ang kaseseng. <laughs> Ganda rito guys, oh. Ayan si Oma tsaka si Pare Miro. Ngayon lang uli nakapag-video. Simula dun sa hanging bridge. Siguro simula sa hanging bridge hanggang dito, may isang oras kami naglakad. Dito, doon na lang siguro kami sa ilalim ng puno magluluto. Kaya lang, saan kaya <laughs> daan dito? Ayaw, ikutin na lang palang pag ano. Medyo malalim. Malalim yan. Ano? May kalaliman din yan, ano? Eh, paano tayo makaka, ano to, no? Sa ilalim ng puno.
Ah, madulas niya, no?
Ha?
Madulas.
<laughs>
Sigurado. Nakakatawa, huli na.
Ay, pag tayo nandito na, makakatawid na tayo ron, no? Ayaw, doon na lang magdadaan. Papunta doon sa ilalim ng mangga. Doon na lang kami magsasaing. Ay, sayang. Sampalok ata yun, oh. Bumili pa kami ng sampalok. Dito ako nagdaan, guys, oh. Pag nagkamali ka, gulong. <laughs> Muntik na ako madulas nga rito, eh. Ayan, oh. Hindi nga makadaan ng kaseseng. Ayun, nasa sukal.
Eto. Titignan ko, tutulungan ko kung paano makakadaan ng kasesing. Ayan ka! Dito! Ayan, ayan, dito! Ayan. Ayan pala, maginawa. Dito. Saglit lang guys, tutulungan ko ang kasesing yung maon. <laughs>